Kim, ubo na, na sa bibig mo ah. Tingin nga. Tingin nga. E? Ang <laughs> <laughs> kalokohan mo. Ayan, kasi. Pinapak na yung palaman. <laughs> Ayan. Mm -hmm. Mm -hmm. Kim, smile. Kim. Kim. Ay. Kim ah, Tingin niya ng bibig. Ah. <laughs> Ay, <laughs> sa may tatawa na gano'n yun e? oh. <laughs> Beautiful eyes. E? Ay, <laughs> <I> naman. <know. laughs> Hindi naman pinapasok. <laughs> Hindi naman sinusubo sa kanya lahat. Mm -hmm. uh. Sino yan? I'm oh, Ang cool. Magsalita. Pinang tag-tag. Naku ako magsalita eh. Thank you. <laughs>

Kim? oh patingin ng bibig. Ah! Ah! dami, oh! <laughs> si Kim. Nag-nganganga. <laughs> Sino Kim? Ano yan hawak mo? Ano nanganganga, Kim? Baby tiger. Uh, Baby tiger. Uh. <laughs> um. Baby tiger. <tango>. Baby <laughs> <laughs> Kinipilit mo ba magsalita? <laughs> <laughs> oh, <mamagabag>. <laughs> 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 hmm? nasan Huwag Nasaan yung paa? Huwag hmm, <laughs> pa. mo yan nasa bibig mo. Kim, ubus yung nasa bibig Mamaya makatulog ka. Nandyan pa yan. <laughs> <laughs> sabi nila Julie, kinapawawa natin si <laughs> Hindi po, siya po yung naglagay niyan sa bibig niya. Siya po ang may kasalanan niyan. Siya po yung kumain ng marami. Hmm, nilagay niya po lahat sa bibig niya, mami. Tapos po, mami, biglang tatawa. So, Tawa, Kim. Smile! Uy, Uy, beautiful eyes! Kim, Kim, beautiful eyes! Tingnan niya ng bibig! Tinya niya, ubus na ba? Ubus na? Ha? Hindi? Ha? Aaww! eyes? Beautiful <laughs> <Wittable> eyes. <laughs> <laughs> Masaya pa rin. Hahaha Tsa! Atsyatya! Tsa! Aaww! yan po ang hawak ni Kim Pipot. wawa naman si Tiger. Ano to? Ano yun? Buntot. Buntot. Ano ba? May nunal pang puti. Si Kim Pipot para May nunal palang puti. Ayun no. Ah. Uy. tanggal natin yung puting nunal. Kanin niya eh. Taba-taba hmm. fish nga eh. Ubusin na, na sa bibig mo. Ubusin